Magdamagan ang isinagawang rescue operation ng mga kawani ng Philippine Navy sa mga binahang residente ng Marikina. Ang ilang taga roon, mas pinili namang manatili sa kanilang bahay at nanawagan na lang na mahatiran sila ng pagkain, damit at gamot. Narito ang aking report. Sa ating pagsama sa Naval Affiliated Reserve Force ng Philippine Navy, ito ang aming inabutan sa Barangay Tumana sa Marikina. Mga residenteng naglalakad sa baha, bit-bit ang kanilang mga gamit. Nalagpasan daw nila ang mas mataas na baha rito pero ngayon, pinili na muna nilang umalis dahil sa patuloy pa rin masamang panahon. Pero ang iba piniling manatili pa rin sa kanilang bahay. Ayon sa mga rescuer ng Philippine Navy, natanggap nga raw nila ang tawag mula sa mga taga-Tumana, pero magdamag din daw silang nag-rescue sa iba pang bahagi ng Marikina.
Pero mga pang ilang ikot nyo na to?
Um, sa ngayon, mara- marami na rin yung ikot uh, mula pa kahapon. So ngayong, ngayong lang araw,
Oo. So wala pa ako kayong pahinga talaga.
ah, wala pa, wala pa talagang pahinga.
Paano ba yung kanyo? Pag may tumawag, i-rescue ninyo.
Ah, re-rescue namin.
Oo.
So itong uh, amphibious vehicle natin sinamahan, eh, nag-rescue na lang ng mga taong uh, gusto muna umalis dahil nga malakas na naman yung buhos ng ulan dito.
Sa pag-iikot nga ng amphibious vehicle ng Philippine Navy, marami pa rin silang naisakay ng mga residente ng Barangay Tumana na piniling umalis lalo pat kasama nila ang kanilang maliliit na anak. Dahil sa taas ng baha, amphibious vehicle lang ang pwedeng maghatid ng relief goods sa mga residenteng piniling manatili sa kanilang mga bahay sa Provident Village. Ang G M A Kapuso Foundation tuloy naman sa paghatid ng tulong sa mga taga Marikina.